Hello.
Oh my God! Pasko na!
Hi, hi, Anne.
Hi! Hello, good to see you po. I'm so excited to Merry Christmas!
Merry Christmas.
Tuwang-tuwa si Anne Curtis habang inaayusan sa dressing room at nagla-live pa ito. Biglang sumilip mula sa pintuan si Jose Mari Chan dahil nga daw ber month na at ngayon ay nagparamdam na.
I'm so excited to see you perform later.
Oh, thank you, Anne. Please.
Oh, yes po.
Please.
Yes po. <laughs> Naka-live po.
Sige. I'll see you later.
See you later! <laughs>
Guest si Jose Mari Chan sa It's Showtime kaya napadaan ito sa dressing room kung saan inaayusan ang diyosa ng kagandahan na si Anne Curtis. Kitang-kita sa mukha ni Anne Curtis ang tuwa nang makita niya ito.
Oh my God! Fangirl!
Pasko na talaga.
Literal na sumilip siya. Pasko na!
Super ganda naman ni Anne Curtis nang dumating sa B L K Cosmetics event kung saan siya ang may-ari at endorser nito. Super bagay pa sa kanya ang kanyang kasuotan.
Thank you so much.
Nagpapasalamat at masaya si Anne Curtis sa lahat ng tumatangkilik sa kanilang produkto sa loob ng walong taon, kaya makikita sa kanyang mukha ang kasiyahan.
I'm so happy that within the eight years that we've been creating products at B L K, minamahal ninyo. Kaya thank you. True. Honestly, laging
Samantala, naging guest naman si Anne Curtis sa show ng mga gay. Nakasuot sila lahat ng itim at binubuhat siya ng mga ito. Maraming naghihiyawan nang itinaas nila si Anne. Habang nasa taas sila ng club, nakisabay at nakisayaw si Anne Curtis sa tugtog na talaga namang napakasiksi niya sa kanyang kasuotan na kulay itim. At nang pinapababa at pinapapunta na si Anne Curtis sa entablado, tinanggap ni Anne ang hamon para kumanta. Nagpalakpakan ang lahat nang nag-umpisa ng kumanta ito. Lalong naghihiyawan at napabilib ang lahat ng bumirit na si Anne Curtis. Kuhang-kuha nito ang napakataas na nota. Habang tumatagal, napaganda ng paganda ang boses ni Anne.
Pagkatapos niyang kumanta, nakatanggap ng flower bouquet si Anne. Nagpapasalamat ito na naging experience niya kasama ang mga nagagandahang mga gay.
Thank you! Grabe, kahit tigulan, laban pa rin ah. Basta, baklahan, rampahan.